Tingnan niyo yung saging ko. Yan, yung galing sa sa, sa hipag. Hipag ba tawag? Yan, pinadala yan galing sa probinsya. Yan. Ito yung binidyohan ko na nakaraan. Ganito na siya kalaki ngayon. Yan, ano to? Latundan ata? Basta, yan. Meron ako dun tatlo sa loob, pero hindi ko sure kung mabubuhay kasi katulad nito, nabulok din yung outer. Inaantay ko na lang na nag-sprout. So, ito siya, tingnan mo. Yan, ganyan lang ang space niya. Yan, tapos may nakatambak kasi ditong kahoy. Yan ah. Ganyan lang ang space niya. So, pag lumaki yan, kahanap niya ng sarili niya yung space. Ganyan siya kalaki. Tapos, ito yung, yan. <laughs> Tingnan niyo din. Ito, ito, pader to to. Ito to dito space lang yan. Tinambakan nila ng mga kahoy. Ayan oh. Yan. Ito yung unang tanim ko. Yan, ang laki na. Yan, ang laki na ng dahon niya. Maghanap yan. Oh, see? Oh. Susunod na mga ilang buwan, meron na tayong pwedeng ma-harvest. Ito naman, saba naman to. Kasi ang gusto ko dito, yung um, ginataang native na manok sa ubad. Ubad ang tawag nun eh. Yung kukunin mo yung stem niya, yung ubad sa loob, yun yung ilalagay sa uh, native na manok, tapos may gataan. Sarap-sarap nun. So, ito, saba to. Ito, latundan yan. Pang prutas talaga yan. Sa loob, tingnan ko mamaya kung mabubuhay. Pakita ko sa inyo. Yan, ang laki na, di ba? Nasa napakaliit na space. Kasi dito talaga, unlike sa province, dito ang liit lang ng space mo. So ito, gilid-gilid lang to. Tinambakan na nila to ng mga malalaking puno dati. Kasi nasa corner kasi yung area ko eh. So yan. And ito, nakita ko na. Ang bili ko dito sa napakaliit niya is, ito ha, malaki na to. Yung original nito ay, ayun, nabulok na. Ayun o, oh, yung itim na nakikita nyo. Nabulok na yan. Ganun pala siya, mabubulok yung outer, tapos lalabas yung bago. So, ang bili ko noon nito sa kanya, yung pinakapuno niya na nabulok na, seven fifty. Tapos ito na siya yung bagong, ano, bagong puno na to. Yan.
So, ang laki na. Isa, dalawa. Tingnan ko yung nasa loob kung may possibility na ma mabuhay. Tingnan natin. Nandito sa loob. Yan. Hindi ko sure kasi nabulok siya. Hindi ko alam kung matutuloy yan. Kasi yung nasa labas nga, akala ko din mamamatay kasi nabulok din. Tapos, ito yung another one. Oh. Ito, buhay na to. Sure na yan. Nakakatuwa. Lalagyan ko yan ng harang kasi baka makita ng mga alaga ko dito. Yan oh. Oh, nakita mo yan? So, nabulok din yan. Tapos ito tumubo. Tapos, ito. So, hindi ko alam kung matutuloy ito. Ano? Dikit-dikit lang siya kasi alam ko maliliit na puno lang to. So, kapag kunyari, nabuhay na, eh, re-replant ko. Ganon. Pero, for temporary, dito na muna yan. Ito, masaya na ako nito. See? Buhay na siya. Oh. Ito na lang yung aabangan ko. Ito. Meron kasi ako ditong bayabas. Yung ano na bayabas. Ito, oh, bayabas. Yung malalaki. Ayan. So, sana, yan. Nakatago siya dyan sa likod. Ayan. So, sana mabuhay din. Yan, mag-successful. Yan, wag tukain ng manok. Nako, nag-aalala na ako. Baka makita ng manok at tukain. Pero sana wag. All in all, meron akong limang puno.